Nagusa mga Mads.
Na, ayaw po.
Gisuko na po ka ni pare. Unsa ni si pare oy.
Ay.
Dapat di ka sugoon, dire na lang ka siguro sa ako amas kay panggaon ta pa ka. Ako da. Kunin susihon si Mare, unsa na pud kaniyang gibuhat karon kay lain na ba na yang bana kay grabe kay madaog-daog sa iya pero mintira sugoon. Datong niaging adlaw wala tagay kwarta, mao gitagaan na ako kwarta. Karon abot na unsa ka kay gibuhat karon? Be atong susihon be. Ato ning susihon nung nagunsa na pod ni si Mari be. Kasi unsa na pod ni gibuhat dire be.
Ano na, ay, pangit kay ko. <laughs> Daghan ay labunon. Ama.
Uy, Mads! Nagusa mga Mads!
Na, ayaw po.
Gisuko na po ka ni pare. Unsa ni si pare oy.
Ay.
Dapat di ka sugoon, dire na lang ka siguro sa ako amas kay panggaon ta pa ka. Ako kay panggaon ta pa ka. Ako dabi, ako plansa dabi.